Magandang umaga. Ayun, nagpapasalamat ako kay J-Boy dahil binigyan ako ng ano, ng pangalan niyang cake. Ito, binigyan niya sa akin cake. Ayan.
お前はもう死んでいる。
Salamat ah.
何？
Ayan, oo.
Video lang din pala yun, kuya. Video lang.
Oo. Ayan, salamat sa iyo kasi na-appreciate ko yung bigay mo. Ah, antay mo na lang, oo.
Pasensya na rin eh, sa tagal na magkakilala tayo, eh, ngayon ko lang kayo nabigyan ng ganito.
Oo. Oo, salamat ah sa pagbigay mo sa akin.
Grabe naman.
Kaya mo pagka ano na ako, suporta. At tapos, ano, <laughs> ano, salamat ah. Pagka ano, oo.
Ah, total, hindi naman ako yung tipong halimbawa binigyan ko kayo tapos bibigyan niyo ko agad.
Oo. Oo.
Pag nakaluwag-luwag kayo,
Tsaka,
kahit hindi Pasko, dito niyo na lang din pala ilagay ang ibibigay niyo sa akin.
Oo, sige, sige.
Itago niyo lang 'to, kuya.
Oo. Di, ano mo muna, wag mo na kahit, ano na lang. Ano mo na, ano, maraming salamat sa pagbigay mo sa akin ng cake ba yan?
Okay lang.
Salamat pagbigay mo ng cake ah.
Tignan niyo rin yung inspiration ng kuya.
Oh, ayan, ayan. Salamat ah. Ayan. Thank you, thank you. And,
Para yan sa inyo, kay Ate Jesseline, tsaka kay Kuya Charlie.
oo. Oo. Okay, Merry Christmas sa'yo. Maraming salamat din sa pagbigay mo ng cake. Thank you, thank you, and God bless all.
May